Magandang umaga, guys. Kung nakita nyo sa likod ko, guys, isa ito puno ng balite, guys. Ito yung balite na matagal na. Ito, guys. Oh. Sabi nila, guys, ang balite daw ay tirahan ng mga kapre or white lady. Sa tagal na to, guys, laki-laki ang balite na to, wala talaga ako nakita dito na anong may nakatira dito na ano, kapre saka white lady. Ito, guys, oh. Yun ang kasabihan na dito daw naninirahan ng mga white lady or kapre. Tingnan natin, guys, lapitan natin ng maigi. Tingnan natin ang ano yung loob niya. Let's go. Guys, lapitan natin, guys, yung puno ng balite. Ito. Kasi marami nagsasabi. Ito siya, guys. Ito yung puno ng balite. Ito. Laki ito, guys. Ito yung pinakamalaking puno ng balite. Ito, guys. At <clears throat> okay naman siya, guys. Tama ba? Sa laki, guys. So, ito yung puno niya. Sabi nila pagka ganito daw may puno ng balite, ito daw yung ginagawa ng marker ng mga Hapon at may nakabaon na isang treasure. Yun lang ang sabi nila tungkol sa marker. Ito daw yung landmark para madali mahanap nila kung saan nakatanim yung treasure, yung gold. Yun ang aking nalalaman dito sa balite. Nag-iisang balite lang to, guys. Ito. So guys, oh. Wala naman, guys, na ano, sinasabi na magpapakita, guys. Wala naman. Oh. So maraming salamat, guys. Thank you. Update ko lang kayo.